Ang M M A player at aktor na si Kiko Matos ay may komento sa pinagdaraanan ngayon ng dati niyang nakaaway na si Rendon Labador, kung saan unti-unti nang binubura sa mundo ng internet ang social media presence nito. Matapos makarating kay Kiko ang balita na deleted na ang Facebook page ng kaaway niyang si Rendon, ay nakiramay muna ito sa umpisa na tila nalulungkot sa sinapit ni Rendon. Pero iyon ay joke lang pala dahil ang katotohanan ay tuwang-tuwa ito sa nangyari. Ipinakita rin ni Kiko sa pamamagitan ng isang video kung gaano kasaya ang gumising sa umaga ng walang kaaway, walang galit sa'yo at higit sa lahat, buhay at walang violation ang Facebook mo. Natutuwang sigaw ni Kiko, today is the day, nanalo ang Pilipinas, stay demotivated. Matatandaang noong July two thousand twenty-one ay nag-viral ang insidente kung saan sinampal ni Rendon si Kiko noong Battle of the YouTuber. Sa dahilang di umano ay binastos daw kasi siya ni Kiko. Hindi nakaganti noon si Kiko dahil sa pag-awat ng mga bouncers ng event. Magdedemanda daw si Kiko sa pananakit sa kanya ni Rendon. Gayunpaman, nanindigan si Rendon na deserve daw ni Kiko ang masampal dahil sa pambabastos nito sa kanya. Si Rendon Labador ay isang social media personality na ayon mismo sa kanyang parating sinasabi ay misyon niya ang patalinuhin ang mga Pilipino. Gusto niya daw baguhin ang mindset ng kanyang mga kababayan tungo sa kaunlaran ng pag-iisip. At ngayong unti-unti na siyang naglalaho sa internet, ay naaawa daw si Rendon sa Pilipinas sa nakaamba niyang pagkawala. Matatanda ang sunod-sunod na binura ang mga social media pages and personal accounts ni Rendon nitong mga nakaraang araw, gaya ng TikTok, Facebook, Google account, Twitter at maging ang personal email niya ay disabled na rin. Sa mga huling mensahe ni Rendon sa natitira niyang social media na Instagram, ay tila nanghihingi ito ng platform kung saan niya maaaring makausap ang kanyang followers. Nang sa gayon daw ay maipagpatuloy niya ang kanyang advocacy. Sa kasalukuyan ay tanging Instagram na lamang ang nagagamit ni Rendon para maibahagi ang kanyang mga mensahe sa publiko. Pero sa latest update ay pinakita ni Rendon na nilimitahan na rin ng I G ang mga maaari niyang gawin dito. We limit how often you can do certain things on Instagram to protect our community. Tell us if you think we made a mistake. Kapag nagkataon at na-terminate na rin ang Instagram ni Rendon, ay tuluyan na siyang mawawala sa mundo ng internet. Tanong ng ilang netizens, may paraan pa ba na muling buhayin ni Rendon ang kanyang mga social media pages? Ano pong masasabi nyo sa nangyari kay Rendon? Tama lang ba o masyadong marahas ang ginawang mass reporting di umano ng thirty million plus accounts laban kay Rendon para ipasara ng tuluyan ang kanyang mga social media accounts? Si Rendon ay mas nakilala sa matapang niyang paninita sa mga personalidad na sa pakiramdam niya ay mali ang ginagawa at kinakailangang itama.